Welcome to Henry Ka Engie T V. Wala kasi wala na paradahan sa likod ng simbahan eh pag ano, no, walang parking doon sa likod.
Wala na, hanggang doon lang.
Ang pumaparada, pumapasok lang ata doon yung magpapa-blessing ano.
Opo. Dati meron, ngayon wala, matagal nang wala.
Tsaka maano lang, mahirap pumarada, ma, ano, masyadong madaming sasakyan. Kaya mga sakay ko niyan, ang gagawin na lang niyan. Tat, pagka nandiyan na sila sa harapan ulit ng simbahan, tatawagan na lang ako.
Tupig madam, lima twenty po.
Ano, kamoteng kahoy ho ba yan?
Buko tsaka ano, malagkit.
Bukod malagkit. Alang kamoteng kahoy, ala. Bukod malagkit. Wala, wala na cheese. Ah. Malagkit na giniling, parang gano'n.
Hmm.
Saka siguro pagkabaga masyadong mainit, hindi kayo makakadikit. Pagkabaga ginagamit.
Ano din po ito?
Ah, hindi, mas maano yun kasi hindi kayo makakadikit na ganyan. Ah, parang ano eh, parang singinit ng plancha. Sarap. Okay. Mami, tumata. Uh, kaya nga sabi ko sa inyo, ano, nagulat ako kanina. Kaya ba't ako kamura naman? <laughs>
Ito naman.
twenty-five pieces sa isang daan.
Ah,
twenty-five pieces sa isang daan, one hundred pesos yun.
pero yun naman ay fifty-five daw ang
<clears throat> Oh, tapos nasabi niya. Nagulat din. Already na ba boy sa akin?
sir.
O kulang pa? Ay, pala eh. Yung dyaryo na yan, para hindi agad lumamig, ano?
Opo. Pero talaga na po live na.
Marami.
Yung bayad na.
Thank you, sir.
Ay, salamat po. Yan, bumili ako ng tubig. Ako ng tubig dito sa may parking area. Dito sa may Mala, sa Manaoag. Eh, yan po, mainit na mainit po. Bali, ang paraan po ng pagluluto nila, hindi na po uling. Gas po yung ginagamit nila. Yan po yung laman ng tubig na naluto na. Bali, ito daw po ay malagkit at saka buko. Tikman po natin. Ano po yung tubig, titikman ko po. Ah, mainit. Masarap, masarap. Bali, ito nga po yung tubig kasi. Ito po yung ah, binibili ng mga tao kapag gagawin dito sa Pangasinan. Meron po ito sa Pangasinan at sa Tarlac. Napakasarap po. Ah, sarap. Masarap, mainit. Pagka po ito gagawin kayo sa Pangasinan, bili po kayo itong tubig, napakasarap. Ito po yung isa sa binibili na mga pupunta rito. Tapos yan yung mga dried fish. Kung ano-ano. Dilis, daing, tuyo. Sa iba't ibang klaseng pasalubong pa. Ayan. Ito po yung mabibili dito sa may Manaoag, Pangasinan. Napakasarap.